What's up mga master, mga idol, mga brotherhood. So kasama ko na mga idol yung idol natin dito na naiwan yung kanyang bag na laglag, si Mr. Amar.
Hello mga idol, good morning.
Ayan. From Iloilo, napadpad sa Manila, minala sa Manila, nalaglag yung bag. <laughs> Alright, andito kami sa lugar na to. <clears throat> Ayun yung Corregidor Island mga idol, Cavite, Manila. Bali nandun yung bag niya sa Manila. Napunta dito sa Corregidor. O, babalikan namin kasi mga importanteng papel daw yung mga nasa bag niya. Gamit niya sa pag-a-apply. So, madaming paghihirap ang pinagdaanan niya para makumpleto niya yung mga requirements na yun, makasampa sa barko. Kaso nga lang, hindi inadya ng panahon dahil tinangay ba ng hangin o ano?
Ano yun, parang kinuha lang ng ano, na nalaglag ba yun o tinapon ng magnanakaw sila ano, tubig.
May pera ba yun?
Walang pera yan, mapapilis lang.
Oh, parang nadismaya yung magnanakaw. <laughs> Walang pera. <laughs> Tinapon sa may ilog. <laughs> Ganon.
Ganun lang.
Ah, tapos so yun. So, patawa-tawa man, pero alam ko kinakabahan na to sa idol na sana makita talaga namin yung kanyang gamit. Maya-maya, biyahe na kami. Alright. Nahihiya naman.
Ayun po. Ayun po.
Labasan din pala. Yung gagamitin na yung bangka. Napakamahiwaga ng bangka na to mga idolo. Lumilipad. <laughs> Lumilipad. Ang daming palikpik niyan. Alright, maraming maraming salamat kay Master Ardel Mendoza. Subscribe po kayo sa kanyang channel. Follow niyo po siya. Napaka-legit po niyan. Master Ardel, Super A. Master Arnold! Ay ano, alright so. <laughs> Shout out, lilipad kami.
Shout out.
<laughs> Kung di nyo alam yung bangka, kung di nyo alam yung bangka na to, napakamahiwaga nito. Alright, sana maging maayos yung aming lakad. Maabutan namin yung kanyang mga papel na matagal na pinaghirapan. Yo, pasensya na nga pala mga idol dahil iniwan ko yung papel niya. So hindi ko dinala mga idol kasi basang-basa yung papel niya. Mahabang lakaran yung gagawin. Baka magkadurog-durog po kasi sa bag kaya hindi ko dinala. Iniwan ko na lang doon, sinave ko naman yung pagkakalagay. Pero sana wag nakita ng mga unggoy. Kasi pagka nakita ng mga unggoy yun, pwede nila guluhin yun. Alright. Goods na goods na to. Kaya na.
Medyo nakalimutan ko yung lugar kung saan kasi mahaba kasi yung nilakad namin. Mula doon, nilalakad lang namin yan hanggang doon. Ayan. Bali, medyo nalilito ako kung saan ko nilagay. Pero nararamdaman ko doon. <laughs> Doon yata, doon. May palatandaan naman ako na iniwan para madaling makita. Teddy bear. <laughs> Makikita natin yung teddy bear doon. Mukhang may naghahagis yata. Oh. Ayun oh. Oh, mukhang may nagpi-fishing din. May nauna sa atin dito sa ano. Alright mga idol, palagay ko nararamdaman ko nandun. Sir Amar, okay ka lang?
Okay lang.
<laughs> Maraming maraming salamat talaga kay Master Arnold. Ayan. Napakasarap na biyahe ng flyboat. Napakasaglit lang, napakabilis. <laughs> Ani mga idol, nag-iwan ako ng palatandaan, teddy bear. Bale, may nakita na akong kulay pula doon. Pulang teddy bear. Ayan. Ganun pa rin, napakadaming basura talaga. Ah, nakita mo na yan, yung kulay pula. <laughs> Ayan.
Ginalaw ng unggoy.
Hindi ginalaw sana, hindi talaga ginalaw ng unggoy. Dahil pagka ginalaw yan ng unggoy, yari. Baka yung unggoy yung mag-apply bilang seaman. <laughs> Puro sa sobrang lakas ng agos ng ilog. Inangay.
Siguro eh, sobrang lakas pa naman ng ulan yun sang hapon ah. Sobrang lakas ng baha. Yan siguro wala na talaga, hindi na talaga namin nakita.
So ngayon mga idol, konting lakad lang, nandun yung teddy bear na pinag-iwanan ko sa kanya. Tara, silipin na natin brother kung nandun pa. Sana hindi ginalaw ng unggoy kasi madaming unggoy dito mga idol. Ito talaga yung mga basura galing. Biruin mo, no? From Quezon City?
Oh, from Quezon to layo nang inabot niya.
From Quezon City. Ang layo. Di na makita dito yung Manila eh, oh.
Naglayag yung sariling bag ko.
<laughs> Naglayag yung sariling bag sa kaysa ano.
Kaya yung Simmons boot saka sapatos.
<laughs> Oh, ito mga idol yung mga basura na pinagsama-sama sa lugar na nakapalibot sa Corregidor.
Iniwan ako eh.
Sana <clears throat> magkaroon ng ano, pagkakataon na may maglinis naman dito at para makatulong-tulong naman para sa dagat. Oo, pwede. Yung mga basura nila, sa bahay na lang nila ipunin. Oh, ito yata yung sapatos.
<laughs> Hindi.
Ay, hindi ba? <laughs> Ayun yung teddy bear mga idol. Ito na. Ito na brother, ito na, ito na.
Ito na.
Ay, ayun na. Ikaw na yung magbukas nito. Nandito na kami mga idolo.
Ay, nandyan pa pala.
Bale, ito yung palatandaan ko. Ito. Teddy bear.
<laughs> May bantay pa.
<laughs> Oo, may bantay yan. Legit yan.
Nakasiki.
O, ito yung kanyang mga papers.
<laughs>
Nakabalot yan mga idolo. So, ikaw na yung mga yan, idol. Silipin na din natin.
Uy. Pa.
Thank you, idol. Tignan natin kung ano pa yung pwedeng
Ang bango ah.
unang bukas. Papel agad. Pasensya na, hindi ko na masyado ginalaw kasi talaga, idol.
SD ko pa to.
Kasi alam ko masisira ako talaga yan.
Okay lang yan, idol.
Hanggang ngayon, basa pa, no?
Ibibilad ko na lang ito na ano. Dandahanin ko lang. Naka-plastic naman yan eh. Ang importante kasi lahat to, idol. Ano ito? Sa mga certificate ko sa service, lahat kasi dito, nandito to kasi lahat-lahat. Mga original na mga ano, papeles.
Ito na, sa pagkakataon mo na sana mabago yung ano, no, kapalaran, ano. Pag nakasampa, no.
Oo. Luwas tayo ng ano, mag-international tayo para maka ano sa hirap. Kaso parang
O mga idol, from Iloilo to Manila, nagbiyahe siya. So, nagtiwala siya sa Manila na akala niya mababago yung buhay niya. Mababago naman talaga sana dapat. Kaso umpisa pa lang, kinuwento niya sa akin, eh, nadukutan siya ng cellphone.
una, nadukutan ako ng cellphone sa MRT. Kung sino man yon, pagpatuloy mo lang.
<laughs> Tapos ngayon, hindi niya alam kung tinangay ng hangin o may dumekwat ng bag niya tapos tinapon sa ilog dahil wala namang lamang pera.
Oo,
Pwede. Grabe talaga sa Manila. <laughs> Ay nako, ito ang nangyari sa mga papers niya mga idol, oh. Eh kung nilagay ko pa sa bag ko yan, durug-durug yan dahil ang layo ng nilalakad namin. <laughs>
ICB ko to eh, sa ano, ICB yan sa Bureau of Quarantine.
Eto. Ayan, ano to?
Yan yung mga bakuna ko dito nakalagay lahat.
Grabe. Sana mga idol, kung may nakakapanood man ito na may kakayanan na makatulong sa kanya para mapagpatuloy niya yung kanyang pangarap din. Siyempre, nangangarap siya para sa pamilya, makasampa sana ng barko. Eh, naudlot dahil dito. Dahil may mga hindi talaga lang magandang kalooban para sa kanyang kapwa.
Salamat. Pasalamat tayo kay Lord dahil kahit papaano nakatulong din yung mga basura na to, kasi kung walang basura mga idol nung time na yon,
Ito, nandito pa. Bibilat-bilat ko muna to, idol. Bakit ko paano dadalhin ko to mamaya.
kasi kung walang basura nung time na nakita ko yan mga idol, eh malamang naghahagis lang kami talaga, nagpi-fishing lang kami.
Puro original kasi to lahat. Oo.
Dahil sa basura, eh nagkaroon ng pagkakataon na tumingin-tingin ako sa mga basura. At yan, <laughs> nakita ko yung kanyang bag palutang-lutang. Ito, mga certificate niya, ano? Certificate of completion.
Oo, SD.
Training yan sa barko.
Opo, SD yan.
So,
Mga training to lahat. Na lahat-lahat mga training na sa barko, tapos kasama dito yung mga sea service ko na dati, tapos kasama yung mga lahat-lahat ng mga papeles ko nandito, yung mga TOR ko. Lahat na ng mga ano, galing pang high school, yung sa TISDA ko dito pa din.
grabe. Grabe. Grabe pala mga idol yung pinagdaanan ng ating idol na to. Kaso hindi lang talaga agad niloob.
Wala. Hindi pa tayo, wala pa tayong swerte, idol.
Sana mga idol talaga may makapanood sa kanya na magkaroon ng ano, ng kakayanan na ano, matulungan siya para mapagpatuloy niya na makasampay siya sa barko. Yung mga idolo, nakikiusap kami sa inyo. <laughs> Sana naman.
Yan. Ay, shout out dyan, idol, kay ano, Ma'am D.
Matulungan. Ay.
Kay Manang D. Thank you, Manang D.
Napaka-legit talaga ni Ate D mga idol. Nasabi ko sa inyo. Pa-flash ko yung iba.
Manang D Ginansiyal. Thank you so much.
Ipa-flash ko mga idol yung kanyang ano, Facebook page. Mula umpisa mga idol nang nagbabalag ako, siya na talaga yung ano, kasama, isa sa mga inspirasyon para kahit ilang piraso lang yung manonood sa'yo, at least meron pa rin na legit na nanonood para ipagpatuloy mo kung ano yung ginagawa mo na nakakapagpasaya sa'yo. Maraming maraming salamat Ate D sa talagang blessing, hindi lang sa isang tao kundi sa maraming tao. Napakabait mo po.
Thank you talaga, idol. Nandito pa, magagamit ko pa to kahit pa paano. Importante may ipakita ko na ano, nandito pa yung mga ano, at least hindi na ako magagastusan ng todo. Ito na lang yung ano ko talaga, mapapakita na ano, i-recopy na lang to. Kung ano magagawa ko pa dito, magagawa nila. <laughs>
Sana may makatulong sa atin na mabalik natin sa ano yan, sa original.
Mga ito, mga ano to, mga papilis na in-applyan ko na to. Ito na yung iba nito, ito na yung mga pinilapan ko na ano. Pero may hawid pa naman sila doon, may natira pa naman doon sa kanila.
Pero grabe, hanggang ngayon basang-basa pa rin talaga, no? Sabagay, binalot ko kasi. <laughs> Malamang may malamang masisisi na naman tayo niyan.
Ito na yung mga in-applyan ko dati.
Binalot mo kasi.
<laughs>
<laughs> Dapat pinatuyo mo na lang.
Wag mo naman sabihin yung tao na ano, nagtulong na.
May mga ganun na. <laughs> Maraming maraming salamat, Master Arnold.
Paalam na kasi
Bro, mo mula Bataan hanggang Corregidor. Tagda ilang minuto ha? 15 minutos. <laughs> Flyboat, legit. Takte. Fishing mga idol, dahil nakita na namin yung kanyang papers at pinapatuyo niya ng kahit papano. Habang hinihintay niya yan, eh, nandito na din naman kami. Fishing na rin kami. Saglit, saglit.
enjoy muna tayo. Para ano sa
Damhin mo yung basura ng Corregidor. <laughs> Ay, ito oh. Takte yung ano natin, oh. Yung, oh, takte. Shout out nga pala dito sa nagbantay ng kanyang gamit, sa teddy bear. <laughs>